Isang antolohiya ng mga pagbasa sa mga salita ng makapangyarihang Diyos.
Tatlong paalaala. Bilang isang mananampalataya ng Diyos, nararapat kayong maging tapat lamang sa Kanya at umayon ang iyong puso sa Kanya sa lahat ng mga bagay. Gayunman, kahit naiintindihan ng lahat ang doktrinang ito, hindi talagang namamala sa tao kung tutuusin ang mga katotohanan ito, gaano man ito kalinaw at batayan para sa tao. Dahil sa kanilang iba't ibang mga paghihirap, gaya ng kamangmangan, kahangalan, at katiwalian. Sa makatuwid, bago pagpasyahan ang inyong katapusan, nararapat lamang na sabihin ko ang ilang mga bagay na lubhang napakahalaga para sa inyo. Bago ako magpatuloy, kailangang maintindihan ninyo muna ang mga ito. Ang mga sasabihin ko ay ang mga katotohanang nakatuon sa buong sangkatauhan, hindi lamang sa partikular na tao o klase ng tao. Sa makatuwid, pagtuunan ng pansin ang pagtanggap ng aking mga salita sa makatotohanang pananaw at panatilihin ang saloobin ng di nababahaging atensyon at katapatan. Huwag baliwalain ang alinman sa mga salita at katotohanang aking sasabihin. At huwag isaalang-alang ang aking mga salita ng may panghahamak. Sa inyong buhay, nakikita kong karamihan sa inyong mga ginagawa ay walang kaugnayan sa katotohanan. Sa makatuwid, hinihiling ko na kayo ay maging tagapaglingkod sa katotohanan at huwag maging alipin ng kasamaan at kapangitan. Huwag apakan ang katotohanan o dungisan ang alinmang sulok ng tahanan ng Diyos. Ito ang aking babala para sa inyo. Ngayon, sisimulan ko ng magsalita tungkol sa paksang dapat talakayin. Una, para sa kapakanan ng inyong kapalaran, kailangan ninyong pagsikapan na kayo ay aprobado ng Diyos. Ibig sabihin, dahil tanggap ninyo na kayo ay kabilang sa tahanan ng Diyos, nararapat ninyong dalhin ang kapayapaan ng isip at kasiyahan sa Diyos sa lahat ng bagay.
Sa ibang salita, dapat may prinsipyo ang inyong mga ikinikilos at sumasang-ayon sa katotohanan. Kung hindi ito abot ng iyong abilidad, tatanggihan at kamumuhian ka kung ganoon ng Diyos at hahamakin ng lahat. Habang nasa ganitong kalagayan ka, hindi ka maaaring mapabilang sa tahanan ng Diyos. Ito ang pakahulugan ng hindi aprobado ng Diyos. Pangalawa, kailangan ninyong malaman na gusto ng Diyos ang matapat na tao. Ang Diyos ay may pamantayan ng katapatan. Kaya ang kanyang salita ay palaging mapagkakatiwalaan. Isa pa, ang kanyang mga pagkilos ay walang pagkukulang at hindi mapag-aalinlanganan. Ito ang dahilan kung bakit gusto ng Diyos ang mga lubos na matapat sa Kanya. Ang ibig sabihin ng katapatan ay ang ibigay ang inyong puso sa Diyos. Huwag kailanman magbulaan na siya ay huwad sa anumang bagay. Maging bukas sa Kanya sa lahat ng mga bagay. Hindi kailanman itinatago ang katotohanan. Huwag kailanman gawin ang bagay na mapanlinlang sa mga nakatataas at mandaraya sa mga nasa ibaba. At hindi kailanman gagawa ng isang gawain upang magmagaling lamang sa Diyos. Sa madaling salita, ang pagiging matapat ay ang pagpigil ng karumihan sa inyong mga kilos at salita, ang hindi manlinlang ng Diyos o tao. Ang sinasabi ko ay simple, ngunit dobleng pahirap para sa inyo. Karamihan ay mas nanaising maparusahan sa impyerno kaysa magsalita at kumilos ng buong katapatan. Hindi nga katakataka na may iba akong pagtrato para sa mga di matapat. Sabihin pa, naiintindihan ko ang napakalaking paghihirap na dinaranas ng pagiging isang matapat na tao. Masyadong matatalino kayong lahat at bihasa ng manghusga ng katangian ng iba mula sa inyong sariling pamantayan, kung kaya't mas napadali nito ang aking gawain. Dahil ang bawat isa sa inyo ay nagtatago ng lihim sa inyong mga puso. Kung gayon, ipadadala ko ang bawat isa sa inyo sa kapahamakan upang dumaan sa isang pagsubok sa pamamagitan ng apoy, upang pagkatapos nito ay lubos nang nakatuon ang inyong paniniwala sa aking mga salita.
Sa huli, aagawin ko ang mga salitang, "Ang Diyos ay Diyos ng katapatan" sa iyong bibig, at inyong hahampasin ang inyong mga dibdib at sabay taghoy ng palihis yaong puso ng tao. Ano ang magiging lagay ng inyong isipan sa panahong ito? Pakiwari ko'y hindi kayo magpapadala sa pagpapahalaga sa sarili kagaya ninyo ngayon. At lalong hindi kayo lubhang napakalalim upang maunawaan kagaya ninyo ngayon. Ang iba ay matino at maayos kung kumilos at partikular na magalang makitungo sa harap ng Diyos at nagiging suwail at hindi mapigilan sa harap ng Espiritu. Ibibilang ninyo ba ang ganitong klase ng tao sa hanay ng mga matapat? Kung ipokrito at isa ka sa mga bihasang makipagsosyalan, masasabi kong isa ka sa tiyak na ipinagwawalang bahala ang Diyos. Kung ang iyong mga salita ay puno ng pagdadahilan at walang kabuluhang pangangatwiran, masasabi kong lubhang kinasusuklaman mong isagawa ang katotohanan. Kung marami kang nag-aatubiling di maibabahaging pinagkakatiwalaan at tumatangging ilantad ang iyong mga lihim, nangangahulugan iyong paghihirap sa kapwa upang hanapin ang daan tungo sa liwanag, masasabi ko na isa ka sa mga taong hindi madaling makatatanggap ng kaligtasan at hindi ka agad makakaahon sa kadiliman. Kung ang paghahanap ng daan tungo sa katotohanan ay nakalulugod sa iyo ng mabuti, kung gayon, ikaw ay isa sa madalas na nabubuhay sa kaliwanagan. Kung nagagalak kang maging taga-serbisyo sa tahanan ng Diyos, nagsisikap at matapat sa gawain sa kabila ng karimlan, laging nagbibigay at hindi nanghihingi, masasabi ko na ikaw ay tapat na santo, sapagkat hindi ka naghihintay ng gantimpala at matapat na tao lamang. Kung gusto mong maging tapat, kung handang gugulin ang iyong lahat, handang isakripisyo ang iyong buhay at maging saksi ng Diyos, matapat sa puntong iniisip lang ang kaligayahan ng Diyos, hindi isinasaalang-alang at kumukuha ng para sa sarili, masasabi ko na ang gayong mga tao ay nagtataglay ng kaliwanagan at mabubuhay magpakailanman sa kaharian.
Dapat mong malaman kung mayroong totoong pananampalataya at katapatan sa iyong kalooban kahit na may talaan ka ng pagdurusa para sa Diyos at kahit isinuko ng buo ang iyong sarili sa Diyos. Kung may kakulangan ka sa mga ito, kung gayon, nananatili sa iyong kalooban ang pagiging suwail, mapanlinlang, kasakiman, at pagkaligalig. Dahil ang iyong puso ay malayo sa katapatan. Hindi ka kailanman nakatanggap ng positibong pagkilala ng Diyos at hindi kailanman nakapamuhay sa liwanag. Ang iyong magiging kapalaran ay nakabatay sa kung ikaw ay may pusong matapat at simpula ng dugo at kung may dalisay na kaluluwa. Kung ikaw ay isa sa mga taong sobrang hindi matapat, na ikaw ay may pusong may masamang hangarin, at ikaw ay may maruming kaluluwa, kung gayon, ang talaan ng iyong tadhana ay tiyak nang nasa lugar kung saan ang tao ay pinarurusahan. Kung inaangkin mo na ikaw ay labis na matapat, ngunit hindi kailanman kumikilos ayon sa katotohanan at nagsasabi ng salita ng katotohanan, inaasahan mo pa rin ba na gagantimpalaan ka ng Diyos? Inaasahan mo pa rin ba na ikaw ang katangi-tangi sa mata ng Diyos? Ang pag-iisip bang ito ay hindi katawa-tawa? Nililinlang mo ang Diyos sa lahat ng bagay. Kaya, paanong tatanggapin ng tahanan ng Diyos ang mga tulad mong marumi ang kamay? Ang pangatlong bagay na nais kong sabihin sa inyo ay ito. Ang lahat ng tao, sa landasin ng kanilang pamumuhay sa mananampalataya sa Diyos, ay nakipaglaban at nilinlang ang Diyos sa ilang punto. Ang ilan sa masasamang gawain ay hindi kailangang itala bilang pagkakasala, ngunit ang ilan ay walang kapatawaran. Sapagkat karamihan dito ay lumabag sa administratibong kautusan na itinuturing na paglabag sa disposisyon ng Diyos. Marami sa mga nababahala sa kanilang sariling mga kapalaran ay maaaring magtanong kung anong mga gawain iyon.
Dapat ninyong malaman na kayo ay likas na mayabang at mapagmataas at ayaw magpasakop sa katotohanan. Sa makatuwid, sasabihin ko sa inyo maya-maya matapos ninyong pagnilay-nilayan ang inyong mga sarili. Hinihikayat ko kayong mas unawain ng mabuti ang nilalaman ng administratibong kautusan at alamin ang disposisyon ng Diyos. Kung hindi, mahihirapan kayong panatilihing tikom ang inyong mga labi at ang malayang walang saysay na daldalan na may pagmamalaking pananalita. Walang kamalay-malay na nasasaktan ninyo ang disposisyon ng Diyos at nahuhulog sa kadiliman. Nawawalay sa presensya ng banal na espiritu at liwanag, sapagkat kayo ay walang prinsipyo sa inyong mga ikinikilos. Kung iyong gagawin o sasabihin ang hindi dapat, kung gayon ikaw ay makatatanggap ng karampatang ganti. Dapat malaman mo na kahit walang prinsipyo ang iyong mga salita at kilos, ang Diyos ay lubhang may prinsipyo sa dalawang ito. Ang dahilan ng natanggap mong ganti ay dahil nasaktan mo ang Diyos, hindi ang tao. Kung sa iyong buhay, marami ang iyong naging paglabag sa disposisyon ng Diyos, mahahantong ka kung gayon sa pagiging anak ng impyerno. Para sa tao, ito ay maaaring lumitaw na nakagawa ka lamang ng iilang mga gawa na hindi naaayon sa katotohanan at wala ng iba. Alam mo ba na sa mata ng Diyos, ikaw ay kabilang na sa mga wala ng paghahandog ng kasalanan? Sa paglabag mo sa administratibong kautusan ng Diyos ng higit isang beses at walang tanda ng pagsisisi, sa makatuwid, wala kang pagpipilian kundi ang mahulog sa impyerno kung saan pinarurusahan ng Diyos ang tao. Noong panahon na sumusunod pa sila sa Diyos, may kaunting bilang ng mga tao na sumusuway sa mga alituntunin. Ngunit matapos silang harapin at magabayan, unti-unti nilang natuklasan ang kanilang sariling katiwalian at nagbalik sa tamang landas ng katotohanan at nanatiling matatag ang pundasyon hanggang sa ngayon. Ang ganitong mga tao ang siyang mananatili hanggang sa katapusan. Ang mga tapat ang aking hinahanap.
Kung ikaw ay matapat at kumikilos ng may prinsipyo, kung gayon, ikaw ay maaaring maging pinagkakatiwalaan ng Diyos. Kung sa iyong mga ikinikilos ay hindi mo nilalabag ang disposisyon ng Diyos at hinahanap ang kalooban ng Diyos at may pusong gumagalang sa Diyos, kung gayon, ang iyong pananampalataya ay akma sa pamantayan. Sino mang walang paggalang at pusong nanginginig sa takot para sa Diyos ay madaling magkakasala sa administratibong kautusan ng Diyos. Marami ang naglilingkod sa Diyos dahil sa simbuyo ng damdamin at walang alam sa administratibong kautusan ng Diyos at lalong hindi nauunawaan ang mga implikasyon ng kanyang salita. Sa kabila ng kanilang mabuting intensyon, madalas nilang gawin ang bagay na umaantala sa pamamahala ng Diyos. Ang mga nakagawa ng seryosong pag-antala ay napalayas at nawala ng pagkakataong sumunod pa sa Kanya. Sila ay itinaboy sa impyerno at hindi na muling nagkakaroon ng kahit anong kinalaman sa tahanan ng Diyos. Ang mga taong ito ay gumagawa sa tahanan ng Diyos ng may mabuti, ngunit ignoranteng mga intensyon at nauuwi sa galitin ang disposisyon ng Diyos. Dinadala ng mga tao ang kanilang paraan ng paglilingkod sa mga opisyal at mga Panginoon sa tahanan ng Diyos at sinusubukang gamitin ang mga ito ng may mapagmalaking pag-aakala na ang mga naturang paraan ay napakagaang gamitin dito. Hindi nila naisip kailanman na ang Diyos ay walang disposisyon na parang sa tupa, ngunit tulad ng sa leon. Sa makatuwid, ang mga nag-uugnay ng kanilang sarili sa Diyos sa unang pagkakataon ay walang kakayahang makipag-usap sa Kanya, sapagkat ang puso ng Diyos ay hindi tulad ng sa tao. Tanging pagkatapos mong mauunawaan ang maraming katotohanan, saka mo lamang patuloy na makikilala ang Diyos. Ang kaalaman na ito ay hindi mga parirala o doktrina.
Ngunit maaaring gamitin bilang kayamanan sa iyong pagpasok sa malapit na ugnayan sa Diyos at bilang katibayan na nalulugod siya sa iyo. Kung ikaw ay salat sa tunay na kaalaman at hindi handa sa katotohanan, kung gayon, ang iyong serbisyong puno ng damdamin ang siyang magdadala sa iyo ng labis na pagkamuhi at pagkapoot ng Diyos. Ngayon ay dapat natuklasan mo na ang pananampalataya sa Diyos ay hindi simpleng pag-aaral lamang ng teolohiya. Bagamat ang aking mga salitang pinagsasabihan kayo ay maikli lamang, ang lahat ng mga inilarawan ko ang siyang labis na kulang sa inyo. Dapat ninyong malaman na ang aking mga sinasabi ngayon ay para sa kapakanan ng aking huling gawain sa mga tao, upang tukuyin ang katapusan ng tao. Hindi ko nanaisin pang gumawa ng maraming gawain na wala namang layunin. Ni hindi ko gustong ipagpatuloy pa na pangunahan ang mga taong walang saysay gaya ng inanod na kahoy, at lalong hindi ang mga nagkukubli ng mga masamang intensyon. Marahil, isang araw ay mauunawaan ninyo ang taimtim na layunin ng aking mga salita at ang mga naitulong ko sa sangkatauhan. Marahil, panghahawakan ninyo isang araw ang isang prinsipyong magbibigay sa inyo ng kakayahang magpasya sa inyong sariling katapusan.